Guys, good morning. Welcome again to my YouTube channel, AINE CHING TvVlog. We're here again at Casa Soledad. It's Sunday, guys. So, relax muna tayo. Wala work. Rest day mode. We're going to pick vegetables there at the garden. Ay, mag-ulam tayo ng gulay, guys. So, tara. Let's go. Ando na si Habi. Nauna na siya. Dala tayong plastic paglagyan. So, tara. So, ayan. O siya, alugbati. Tama lang, konti lang. Saan ta? May isda daw tayong kunin. Namaril siya kanina. Tingnan natin kung malaki ba o ilan. Dito tayo sa likod daan. Excuse. Ay. Yan lang, dalawa.
Mami?
Ang dami. Saan yung baril mo?
Ando.
Lagay mo dito.
Mamaya na, baka madagdagan pa. Tara, mga tag, magawa muna tayong gulay.
Ay, yung malunggay, guys. Oh, ang dami ng dahon. Buto lang to nilagay ni ano. Tas alugbati. Yan siya. Yan. Malunggay. Ang taba, guys. Oh, malunggay. Manok na lang kulang. Ayan, madaming upo, oh. Marami na naman bunga. Ayan, oh, dami. Maliliit. 2 weeks na siguro ako hindi nakapunta dito. Ayan. Maliliit na yan siya. Tapos, ayan yung mustasa, guys. Yung pinakita ko sa previous video na inaano pa lang. Ayan, mustasa yan. Charan. Ayan. Yung pichay, nandun yata banda.
Ito si kamatis. Madami na pala hinog na kamatis, oh. Ayan, oh. The kamatis. Ayan. Malaki. Tapos yung mga talong. Guwang na ang talong, may sili pa. Konti lang eh. Oh. Talong nyo pang torta.
Kung sili oh.
Tapos may ampalaya pa, oh. Ang ampalaya na to hindi mapait. Hindi tulad ng ibang ampalaya na mapait. Ayan. Ampalaya. There's the ampalaya here. Ampalaya. Yan.
Ah!
Ah. Maingay. Kuha tayong sili. Hindi man ito masyado maanghang na sili. Kunti lang, oy, kay malata man sad ni.
Makuha na mga mulik sa mga ipa labaw niya ko na kita sa tigbuang niya.
Unsa?
Nalaglag oh, sayang.
Tama na. May mga sitaw pa. Sitaw. Ay, may pula na sitaw. Asan yung ibang pitsay, oh? Ah, nasa dulo. Madami na din to sili, guys. Malaki na din to. Laki na siya. Ayan, oh. Sinigang. Na ano na siya. Tanda na. Yo! Talbos kamuti. Napili na oh, para sa iyang lumiyagan.
Nanalingsing na yung kamunggay, oh. Dito ato. Asa dahil gita ng bang pichay? Gamay na pichay.
Kita ba?
Tama na. Tara. Let's go. String beans is there. Mga talong, konti na lang yung bunga. Ayan. Dami, guys, oh. Pagbukbang sili kaya. May ampalaya din, oh. Ampalaya. Upo. May sitaw na ano eh, yung pula na sitaw. Sana yun? Ah, nandun na daanan na natin. So, kamatis. Kamatis! Kuha tayong kamatis, guys. Hindi pa masyado hinog. Pero sakto na to. Kinuha na yata nila yung mga ano, yung iba. Ayan, guys. Sakto to na ano, hindi masyado hinog. Para hindi madaling maano. Konti. Masarap tong kamatis, guys. Ilagay sa ano, sa tuyo suka. Yan. Tara na. So guys, malapit na maano yung sitaw. Tsaka yung mga mustasa, yung mga upo. So ayan. Dami, guys, oh. Kahapon nagdala si Habi ng ganito sa amin. Nilagyan lang ng sardinas. Ulam namin hapunan. So, ayan guys. Tara, uwi na tayo.
Sapul, guys. Sapul. <laughs> Buntok. <laughs> One down, guys. Isa. Ah, timba dyan, ano, Diggs? Pasuyo. Ano nangyari, Ted? At Amaw.
Tumalo na.
Eh, ilang piraso lang, Bet.
Yung namamatay ng mga halaman, yung nakasabit doon, no, dati na yun.
Ah.
Baka yan yung sinasabi.
Eh.